Yun, good morning. Nandito kami ngayon sa Baler. Ulit. Deliver! So, hindi kami nakapag ano kanina, nakapag... Ang init, grabe. Hindi kami nakapag-vlog kaninang paalis dahil kami lahat super antok. Umalis kami two A M. So, ayan. Ano kami? Super swerte. Oops. <laughs>
Ay, nako.
Ay, daw, ayan. Kami. Ayan, nabilihan na agad si kuya nung binababa pa lang namin. Ano yan? Ayan, so nandito kami ngayon sa ano, sa isang dinideliveran namin kay Ate Jasmine. Suot ko yung merch ng Tagaytay. Enjoy. Ayan, so may nakita ako. Ano ba to? Ay, yung ano ko yan. Ay, grabe. May nakita ako dito na lagayan natin ng yarn. Hmm, ganda. Tignan nyo guys. Oh, ayan siya. <laughs> Ayan, oh. Diba? Super ganda niya.
Ba't may malalagyan siya, oh?
Iba, iba, iba. Ha? Kaya nga.
Luwang ba yan?
Alin?
Yan?
Eto?
Oo.
Ano ba? Akin nga to.
Eh, ba't nandyan?
Hindi nga sinubukan ko kasi bibilihin ko to.
Tara, kunin natin.
Ayan.
Lagay ko na sa van.
Mm. <laughs> Problemado yan sa ano eh.
Tara, lagay na natin sa van.
Mamaya na, dyan mo lang. Ayan pa yung mga tinda nila yan. Ayan, si Ate Jasmine dumating na. Ayan. Mm. Hi, Ate Jas. <laughs> Ayan, sa next destination na kami.
Ito naman.
Ayan yung nabili ko. <laughs> Ganda, oh, di ba? Perfect. For travel, message nyo ako pag gusto nyo rin ng ganyan.
Nanong
Ayan, nandito tayo kay Ate Jess. Pinakyaw niya na yung ano. Asan na? Ayan, pinakyaw niya na yung ano, Seven Balls. Hello po. Ayan, ito yung store nila. Meron silang buko pie. Ayan, J-Lots buko pie. Masarap yan. Meron silang mga iba-ibang variety ng buko pie. May ube. Ayan, oh, nakapuno. So, next destination na tayo.
Ayan, so nandito naman kami ulit kay Mami Pasitas. Siya yung famous talaga sa peanut butter, yung Pasitas peanut butter. So, ayan yung store niya. Alam mo guys, pangarap ko yung ganitong store eh. Libot ko kayo. Ayan, ito yung usual kinukuha ni Mami.
Wala siyang benta niyan. Hmm. Puro maliliit. Ito lang yung malaki oh. Tapos ko konti pa. Bilangin mo nga yan.
Teka lang.
Yung ito, eight by eight, fifty-seven. Ibilang na lang.
Ayan. Ganda oh. Ito yung store nila, Mami. Ayan. Ganda. Diba? Sobrang ganda nitong store na to. Ayan guys, so nandito tayo ngayon sa caravan. Dito sa may, ano bang tawag dito? Kaya, kasi tayo. Sa may Gusaling Pambatasan, yan. Ikot tayo dito. Ang dami nila dito. Ayan. So, meron tayo may mga nagtitinda ng resin. So, ayan. Baler. Ayan. Ito yung tinatawag nila na caravan. Ayan. Ayan siya. Init, grabe. Ayan, punta na kayo dito. Hanggang kailan kayo dito, ate?
Mga June.
Ah, hanggang June.
June.
Yan, hanggang June sila dito. Pwede nyo pang puntahan. Naming store. Yan, para sa mga memorabilia nyo, souvenirs. Yan. Ito siya. Ayan, may makikita kayo ditong parang I love Baler. Ayan. Ayan. Parang onting ano lang dito, ano na eh. Ah, yung dagat na. Ayan. So, surfing, surfing. Ayan siya. Ayan.
Mm. Until June daw sila dito. So, punta na kayo. Kakain muna kami. <laughs> Eh, gutom na. Tapos na kami mag-deliver. Bababa na kami. Kain kami sa Mang Inasal. Ayan, nandito tayo sa palengke ng Baler.
Ano, ma'am? Yung ganito po. Ma'am? May pakisabi ko ito.
Mm. Saan? Tingin kami ng lobster. Lobster, lobster. Parang wala naman na masyado, ma. Wala na. Saan? Hahanap siya ng lobster. Like, parang feeling ko wala na kasi tanghali na, ma. Oh, wala na. Ayun, oh.
Bawa? Ang bawa ng kahit ilang kilo po? Ay, wala pa sa puhunan, ma'am. one three fifty po. Punta po kayo sa iba, one seven na one five. Malalaki? Walang medyo maliliit lang. Meron lang. One three ate. Ha? One three. one three. One three na lang. Ilang kilo po? Tingnan ko nga po, eh, ilan ang laman ng ano. Yung medyo maliliit lang po. Huwag malalaki. Ay, huwag masyado maliliit. Eh, yung ganyan lang. Yan. Sakto lang.
Nakabili na si mama. Lobster. Bumibili na ng butchiron.